So magandang hapon guys. Ipapakita ko lang tong build na bago natin ginunting. So yan, uh, naka-albino siya. Ano, albino. Pinaniki na albino guys. And naka baliktaran yung ukit. Nakabaybayin yung gitna. Ayun. So hindi ko lang sasabihin yung meaning niyan kasi nakakailo sa may-ari. Nagantay siyang dalawang buwan mahigit. So yan, ito na. And yung spine, yung gusto niya, eight millimeter yung puno, two millimeter yung dulo. So taper pa rin siya. Yung scabbard guys, kung dito niyo sa malayo, ano yun, hindi halata na sungay ito. Sungay yan, ano. Ay, ayan pa yung ano, uh, pandikit. Sungay yan guys, ayun. Uh, marabikal lahat yan, pati yung takip. And yung belt loop niya, sungay. Pangkalawete. Kaliwete yan. Ito, pang, pangkaliwa. Pabor yan sa kaliwa. Pati yung edge. Ayun o. Pabor sa kaliwa. So bago to na buo, meron tong pagkakamali na naganap. Ito. Ito siya guys. Ito yung ano, uh, pagkakamali dyan guys. Kasi ito dapat handle na to. Dito dapat yan. Eh nung nasukatan namin ng scabbard, kanan. Na-confirm ko dun sa may-ari, kaliwa, kaliwete pala. So yung blade nit, nit na uh, yung blade hindi na namin uh, ginawa ng bagong scabbard. Ang ginawa namin, gawa ng bagong blade.
So ayan siya. Yung handle na to nakasukat na yan dito. Yung albino na yan nakasukat na yan dyan. Sa isang yan. So yung nakikita nyong kulay ngayon guys, mga natu- natural, natural na kulay niya. Sungay din to. Tumarabikal. Ayan, may, ayan, may oil yung kamay ko. Ayan, iitim yan. Lagyan ng oil to, iitim na to. Ayan o. May oil to eh. Yung blade na to, may oil na to. Try natin. Ayan o. Iitim na siya. Kahit yung sungay, ganun din. Ayan o. Ayan o. So yan. Yan yung naganap na ano. Kumuha kami ng bagong blade, bagong scabbard, pero yung handle talagang dyan talaga yan. Ito, ginawa namin ng bagong handle. So yan, yung pagka finish, um, naka-carbon finish siya. Ayan o. Naka oil quench to. Madumi, madumi lang siyang tingnan, pero napakatalas niyan. Yung edge niya asymmetrical pabor sa kanan. Ayun o, talas yan, parehas matalas yan. So yan, parehas yan yung ukit niyan. Pinarehas na lang namin, ayun o. Tingnan nyo. Ayun o. <laughs> Parehas yan guys. So ito yung mali, ito yung tama. Ito naka-coating na to. Kaya ganyan, makintab na yung kulay. Um, naka double coat yan. So ito, ibig sabihin nito, magiging available to. Yung kanan. Yung naka ano, um, naka natural lang na finish. seventeen inches blade yan. Ginunting yung profile. So yun. Ito all good sa to. Bukas babiyahe na to. Parang kambal no. Yun yung handle namin guys. Ito ito to, uh, pinagmamalaki namin ano, mga karunungan, yung paggawa ng handle na yan. Pinaniki.
Pit na. So lalagyan ko na to ng oil and ipasok natin sa scabbard niya. So ito na guys, may oil na yan, oh. Lagyan ko na ng oil. Ipasok na natin kung talagang pasok na pasok siya. Eh! Pasok guys. So yun, kumakapit din yung ferrule. Ito yung nagkakaroon ng retention dahil dito. So yun, ito guys, so ulitin ko, available to, may oil yung kamay ko. Natin kung mag-itim. Ayun guys, oh, mitim. So oil lang kailangan to kung interesado kayo dito sa P M lang. Hindi ko siya ipopost na sa picture guys na available. Dito lang sa video. May oil na rin to eh, no? Medyo ano, medyo sabit. Pasok. So yun. Linseed lang kailangan talaga nito eh, no? So yun guys. Black and white yung handle. Parehas yung ukit nyo, no? Pinaypay, pinaypay, inudog. Yan, parehas lang yan. So ito walang pintura yan. Ito naka double coat to, kaya makintab. Thank you.